Lagi na lang madumi ang motor mo. Nandito na ang sagot. Madaling i-assemble, garantisadong matibay, at maasahan sa maputik na daanan. Nandito na ang dot motorcycle mudguard dot rear fender. Napakadaling ikabit. Tiyak na masisiyahan ka. Heto na at mag-order. Pumunta sa basket or dot link sa baba. Tignan ang resulta. Napakahusay nito. Dagdag forma din sa dot motor mo. Mudguard Rear Fender Universal. Pwede sa lahat ng klase ng motorsiklo. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Mag-order ka na bago ka maubusan. Heto na ang magandang resulta, panoorin dot mo hanggang dulo. Maraming salamat sa panonood. Mag-iwan ng like, comment at i-share ang video ito.